Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, ka-sparring partner nyo pagdating sa usapang boxing. Reminder lamang, we do not monetize. Kaya ang handog ko sa inyo, straightforward information at opinion. Walang halong sarswela o mga clickbait titles or videos. At ngayon, mga kaibigan, pag-usapan po natin ang isang bagay na napapansin ninyo, mga boxing fans. Bakit ba ang malalaking laban sa boxing ngayon ay tila nagaganap na diyan sa Saudi Arabia, partikular sa kanilang capital, ang Riyadh? Nasaan na ang Las Vegas, Nevada ng Amerika? Nasaan na ang Wembley Arena ng Inglaterra? Nasaan na ang Madison Square Garden? Ito po mga maiinit na venues ng boxing. Pero lahat concentrated na lately diyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Yan po ay ating aalamin at kung ano ang pwede pang mangyari sa boxing diyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito na nga ba ang bagong mecca ng boxing? Pag-usapan natin dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Pag-usapan natin itong napapansin ninyo, mga boxing fans. Bakit ang mga big fight sa boxing ay nangyayari na ngayon dyan sa Riyadh, Saudi Arabia? Bakit tila naetsapwera na itong Las Vegas, Nevada pagdating sa pagiging fight capital ng boxing? Well, alam nyo, hindi naman bago ang boxing dyan sa Middle East. Kung maalala nyo, may mga ilang boxing cards na ginanap na o hinost ang Dubai. In fact, ang Pinoy Pride, no, yung dating hawak ng ABS-CBN at Ala Boxing Promotions, ay nag-stage dyan sa Dubai ng isang boxing card. Pero lately, mga kaibigan, kakaiba ang nangyayari sa Riyadh, Saudi Arabia. Hindi lang sila nag-i-sponsor ng mga boxing fights. They are sponsoring yung mga mega fights. Tampok ang mga big stars ng boxing. Partikular ang mga heavyweights na sina Tyson Fury, Anthony Joshua, at Alexander Usyk. Ito po yung mga big names sa heavyweight division. Malalaki ang bayad dito. Pero kayang akuhin ng Saudi Arabia ang kanilang mega talent fee. At pangalawa, sabi nga po natin, di lamang yan. Yung mga laban na gustong makita ng mga boxing fans, nangyayari dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Tingnan nyo na lang ha, last October, Francis Ngannou, dating UFC champion, hinarap ang WBC Heavyweight Champion si Tyson Fury. Dream fight between a reigning heavyweight champion and a former UFC superstar in a real fight. Nanalo si Tyson Fury. Diyan yan sa Riyadh. Pagdating po ng Marso, taong kasalukuyan, nagharap naman ang dating World Heavyweight Champion si Anthony Joshua kontra dito kay Ngannou. Ni-knockout ni Joshua itong si Ngannou. At again, sa Riyadh nangyari ang laban. Pagdating po ng Mayo, nagharap si Tyson Fury at si Alexander Usyk for the Undisputed World Heavyweight Championship. At nanalo itong si Usyk to become historically the first undisputed champion sa heavyweight division sa four-belt era, WBA, WBC, WBO at IBF. Napaka-historic na laban. Nangyari yan dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Now, this coming October, ang biggest fight sa light heavyweight division, Dmitry Bivol versus Artur Beterbiev. Abay, dyan din po mangyayari sa Kingdom Arena sa Riyadh, Saudi Arabia. These are dream fights. Ito yung mga laban na gustong makita ng mga boxing fans na pag sa Amerika, ang hirap gawin. Pero sa Saudi Arabia, nagagawa nila. Bakit ikanyo? Number one reason, ay sandamukal po talaga ang pera ng Saudi Arabia. Kaya kumita o hindi ang promotion, they have the money to burn. Pero sa totoo lang, hit lahat ang kanilang promotion. Why? Sabi ko nga, because they are bringing in the big stars and the big fights. Hindi lang big stars, yung mismong pairing, yung laban na gustong makita ng marami, Usyk versus Fury. O, nakita nyo na, Bivol versus Beterbiev. O, pinaplano pa nila Canelo Alvarez versus Terence Crawford. So, pumupunta. Yung mga boksingero, mga kaibigan, ay pumupunta sa Saudi Arabia because nababayaran sila ng maayos, malaki at maayos. Si Tyson Fury sa kanyang laban kay Usyk nitong Mayo, earned in excess of $100 million. O, yung kanyang rematch kay Usyk na mangyayari dyan sa Riyadh, abay, reportedly, ang total aggregated purse na paghahatian may be in excess of $150 million. Ang laking pera niyan. So yung mga boksingero nababayaran ng maayos, yung promoter nababayaran ng maayos, so they're willing to set aside their differences to bring about the real fights that boxing fans want. Alam niyo mga kaibigan, sabi ko nga, malaking pera ang hawak ng mga Saudi Arabian officials. Remember this guy, meron po nga isang individual na binibigyan ng credit ngayon. Siya po ay si Turki Alalshikh. Siya po ang chief executive ng General Authority for Entertainment ng Saudi Arabia. Alam niyo, parang merong Maharlika Fund itong Saudi Arabia At pinopokus nila sa promotion ng Saudi Arabia through sports. And so far, itong si Turki Alalshikh ang single individual with his financial backers who is bringing about the resurgence of Riyadh, Saudi Arabia sa boxing map, mga kaibigan. So, like I said, mga kaibigan, number one, ang daming pera ng mga Saudi Arabia boxing officials. They have the money to burn. Number two, sabi ko nga, itong Turki Alalshikh, ang gusto niya yung mga laban na gusto ng mga boxing fans. So, nagagawa niya ito. Hindi magawa ng iba. Siya nagagawa niya. Kaya hindi lang pera, but the real fights, the fights we all want, are taking place in Saudi Arabia. Pero itong si Turki Alalshikh, mga kaibigan, meron pang isang big, big boxing plan na kapag natuloy, ay mag-iiba totally ang landscape ng pro boxing. Kung ano yan, sa ating susunod na chapter. At nagbabalik po, mga kaibigan, ang Boxer Shorts. Gaya ng aking sinabi during our last break, marami pang plano ang Saudi Arabia sa pag-promote ng boxing sa Riyadh. Itong si Turki Alalshikh is the driving force behind the surge of boxing in Riyadh. Meron pa siyang isang mega plan, mga kaibigan, na pag natuloy, ay mag-iiba po talaga ang imahe ng boxing. Ang plano ni Alalshikh ay simple lang. Mag-create ng Super Mega Boxing League. Abay, kung merong Justice League, ang plano ng Saudi Arabia ay mag-create ng Super Mega Boxing League. Ano ba itong Super Mega Boxing League? Ang plano po nila is papirmahin sa isang agreement ang lahat ng major promoters at stakeholders sa boxing sa isang kontrata. Sa kontratang ito, nakasaad ang ilang estipulasyon. Kasama na dito ang pagpayag ng mga promoters na paglabanin yung kanilang mga superstars. Alam po ninyo, itong problema sa boxing eh. Kapag ikay sikat at associated ka, let's say, with Top Rank Promotions, ang gusto ng Top Rank, ilalaban yung kanilang superstar sa kapwa boksingero na taga Top Rank din. Ayaw niyang ilalaban sa ibang promotion para sila lang ang kikita, kumbaga. Ano? So, very rare yung nakikita natin na yung Top Rank lalaban sa Golden Boy, at nagkakaroon ng crossover na promotion, ika nga, bihira po mangyari yon. So, ang balak ni Turki Alalshikh ay papipirmahin sa kontrata ang lahat ng major promoters. Ha? At itong agreement na ito, mga kaibigan, hindi lang basta agreement. Ito po'y funded. Malaki ang budget para sa Super League na ito. Ang estimate po nila is between 4 to 5 Billion, billion dollars ang magiging initial pondo ng Boxing Mega League na ito. Mababayaran ang promoter, mababayaran ang boksingero na maayos, everybody happy. Diyan kasi nagkakaproblema eh. Sasabihin ng boxer, binabarat siya. Sasabihin naman ng promoter, eh gusto ko sa akin ka lang lalaban para hindi kumita yung kabilang promoter. Simple ang solusyon ng Saudi Arabia. Lahat kayo babayaran ng malaki. So, everybody happy. Ano? So, ito po ang pinaka-ambitious plan. Magkaroon ng Super Mega Boxing League. At kung papayag ang mga nasabing promoters, ay by 2025, pwede nang i-launch ang Mega Boxing League na ito. Ang boxing magiging parang UFC. Nasa iisang organization at madali gawin ang mga laban. Pero ngayon pa lang, mga kaibigan, meron ng ibang kumukontra. At tanong ng mga opisyales, yung mga WBC, WBA, WBO, IBF, eh parang kami naman ang susunod na tatanggalin nyo. Baka ang susunod dyan eh magtayo ka na lang ng isang title at yun na lamang ang paglalabanan ng mga boksingero, parang UFC, isang belt na lamang. Ano? So, may mga ilan nagtatanong sa mga ika nga'y alphabet boys ng boxing, ang WBA, WBC, WBO, IBF. Eh, mukhang sa boxing league na yan, kami naman ang susunod na tatanggalin. So, iyan po ang ilang mga issue. Pero sa akin, kung matutuloy yan, malaking bagay po yan sa pro boxing. Can you imagine? Yung mga crossover fights mangyayari, Crawford, Canelo, Alvarez, etc. Lahat ng yan mangyayari na. At pangalawa, hindi ba maganda, mga boxing fans, iisang titulo lang pinag-aagawan, hindi yung apat na titulo, isa lang talaga ang champion ng boxing. Hindi ba maganda yan under the Boxing Mega League? Abay, napakaganda niyan. Hindi ba ga? Napakalaking bagay yan sa pro boxing. Pero ngayon pa lang, sabi nila, eh marami nang kokontra. Pero tingnan natin, ha? Because right now, sabi ko nga, Saudi Arabia has the mucho dinero. They have the money to burn. So ayan mga kaibigan, ha? A brief overview kung bakit patok na patok ngayon ang Saudi Arabia, particular ang Riyadh, as the boxing capital of the world. At dyan po nagtatapos ang ating edisyon ng Boxer Shorts ngayon. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtupay, sa inyong patuloy na pag-subscribe. Like I said, we do not monetize, so nakakataba ng puso na patuloy pa rin kayo nag-tune in. Di bale, tingnan natin ha. I made a promise. Pag umabot ng 100,000 subscribers, we will try to regularly come up with episodes. Kay monetize or what, kung hindi monetize, okay lang. Sapagkat the pure opinion po ang handog namin sa inyo. Walang sarswela. So maraming salamat po. Hanggang sa susunod na episode ng Boxer Shorts. Muli ako si Atty. Ed Tolentino nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.